Rumaragas ang pagpapala po sa ating lahat. Para sa ating pang-araw-araw na talata, tayo ngayon ay nasa Exodus Kapitulo 18, simula versikulo 5 hanggang versikulo 12. Isinama ni Jethro ang asawa ni Moses at ang dalawang anak nito at pumunta sa kinahimpilan nina Moses sa ilang, sa tabi ng bukid ng Diyos. Pagdating doon, ipinasabi niya kay Moses, "Darating ako riyan kasama ang iyong asawa at dalawang anak." Kaya't sinalubong sila ni Moses. Nagbigay galang siya sa biyenan, niyakap ito at isinama sa kanyang tolda. Doon sila nagkumustahan at na masayang nagbalitaan. Isinalaysay ni Moses ang lahat ng ginawa ni Yahweh sa Parao at sa mga Ehipsyo at kung paano niya iniligtas ang mga Israelita. Isinalaysay rin niya ang mga hirap na inabot nila sa paglalakbay, kung paano sila tinulungan ni Yahweh. Natuwa si Jethro sa kabutihang ginawa sa kanila ni Yahweh at sa pagliligtas sa kanila sa mga Ehipsyo. Sinabi niya, "Purihin si Yahweh ang nagligtas sa inyo mula sa kamay ng mga Parao at ng mga Ehipsyo. Purihin si Yahweh na humayo sa mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipsyo. Napatunayan ko ngayon na siya ay higit sa ibang mga Diyos dahil sa ginawa niya sa mga Ehipsyo." At si Jethro ay nagdala ng handog na susunugin para sa Diyos. Dumating si Aaron at ang mga lider ng Israel at kumain sila kasalo ng biyenan ni Moses. So sa passage na to, yung father-in-law ni Moses ay bumisita sa kanila. At mababasa natin dito na nagbigay galang si Moses sa kanyang father-in-law. Ngunit hindi lang yun dahil sa ang kanyang dahil yun ay hindi lang dahil si Jethro ay kanyang father-in-law, kundi dahil si Jethro ay isa ring saserdote, or should I say, lingkod din ni Lord si Jethro. So man of God din siya. Oo, totoo, marahil dahil propeta si Moses, marahil mas mataas ang kanyang katungkulan kaysa kay Jethro, pero ginalang niya pa rin ang kanyang father-in-law. Ito ang nagpapaalala natin na i-acknowledge natin yung mga man of God na nasa paligid natin.